Yun, isang mapagpalang araw po sa ating lahat. Tag-ulan na naman. Ano-ano nga ba yung pwede nating ipakain sa ating mga kambing kapag ganitong panahon? Isa nga po sa pinaka-challenging na parte ng pagkakambing ay yung pagkuha ng pagkain ng ating mga kambing. Napakahirap mangumpay, napakahirap kumuha kasi palaging basa yung ating mga damo. So sa video ito mga boss, i-share ko sa inyo kung ano ba yung mga pinapakain ko ngayong panahon ng tag-ulan. So number one na pinapakain ko kapag tag-ulan ay itong dahon ng mani. Ito kasi mani, napakataas ng protein content nito at napaka-, napakataas din ng crude content nito. Kaya itong dahon ng mani halos kapantay niya yung napier. Itong ginawa namin nung panahon ng tag-araw, nagbilad na kami ng mani since nagtatanim kami ng mani na ganito. Hindi ko alam kung nagtatanim din kayo sa inyo, pero napakagandang ipakain ito sa ating mga kambing, lalo na ngayong tag-ulan. Ganito ang itsura nung nabilad na mani. So medyo matigas itong sa may tangkay nila. Kinakain nila lahat itong parte ng kwan, especially itong sa may parte ng ugat, then dahon. Yung binibilad namin siya ng, ah, two to three days. Depende dun sa texture nung dahon ng mani kung okay na siya. Basta tuyo na siya at hindi na siya mabubulok, pwede na. Katulad din ng pag-silage ng mais, ng mga maramais o man ng mga iba't ibang klase ng napier. Parang ganun din. Yan, so gumawa kami ng imbakan ng pagkain ng kambing dito. Itong maliit na to. Papakita ko dito. Bali, ito yung stock room namin. Imbakan ng mga tuyong mani. Last kwan pa to, April. So April, May, June, July. So halos magto two months na na naka-stock ito. Pwede pa naman, hindi na siya nabubulok. Oh, tuyong tuyo. Huy. So mga boss, ang pangalawang pinapakain natin sa ating mga kambing ay itong dahon ng saging. Ang dahon kasi ng saging ay mataas at madaling matuyo. Kaya bihirang pumunta yung mga parasitiko para hindi makain ng ating mga kambing. And alam nyo ba na ang dahon ng saging ay nagtataglay ng ten to seventeen percent na protein content? Pero karami-, kalimitan ang saging is matubig. Pwede nyo gawin yung pagpapakain ng dahon ng saging o kaya yung ubod ng saging, ah, twice a week. Hindi ibig sabihin na marami tayong saging, yun yung palagi nating pinapakain sa kanila kasi, ah, usually halos tubig lang ang laman, ang nutrients ng saging. So pangatlong bagay mga boss na pinapakain namin sa aming mga kambing kapag tag-ulan ay itong tinadtad na dahon ng maramais o pwede ring mais. Pag tag-ulan kasi, ah, basa siya, pero ang ginagawa namin, tinatadtad namin tapos pinapatuyo, niyayang-yang. So ganito itsura niya. Yan.
Halos kaparehas lang ito ng mais kasi yung protein content nito medyo mataas din. ten to twenty-two percent ang percentage ng protein content nito and mataas din yung crude pro content nito. So naglalagay lang tayo ng molasses dito. Uh, depende sa inyo kung gaano karami. Nilalagay ko mga five cups na ganito. Tapos ihalo-haloin lang natin. Mix. Kung wala kayong molasses, pwede rin kayong hindi na maglagay. Ito kasi dagdag kasi yung tamis niya para maubos nila. Kapag hindi kasi na chop-chop ng ganito, medyo maraming masasayang, kaya ganitong ginagawa ko. Makakain nila lahat. So ganito lang mga boss yung texture na gusto ko sa pagpakain ng kambing, hindi naman masyadong madami. So ang pang-apat nating pinapakain sa ating mga kambing kapag tag-ulan ay itong darak. Alam nyo ba mga boss na ang rice bran o darak ay nagtataglay ng nutrients na vitamin B, E at fiber? ten hanggang fifteen percent din ang protein content ng darak at ng antioxidants na mabilis na pagdigest sa ating mga kambing. Kaya sa walang pambili ng feeds, ito ang magandang pamalit para sa ating mga kambing. Mga boss, ah, naglalagay lang tayo ng molasses dito. Tapos, one half na kutsarita ng Vitamin Pro. So mga boss, yun lang yung pinapakain ko ngayon tag-ulan. Pinagpalit-palit ko lang siya. At kung hindi naman maulan, nangungumpay tayo ng mga damo para naman masustain yung nutrients ng katawan ng ating mga kambing. Sa buhay, wala namang madali. Lahat mahirap. Pero kahit mahirap, may ginagawa ka. Kaysa naman wala kang ginagawa, walang nangyayari sa buhay mo. Kaya sa pagkakambing, tibay lang ng loob, pagtitiis, sakripisyo, at paghihirap talaga. Number one yun.
Pero hindi mo naman masasabing successful ka sa pagkakambing kapag hindi mo naranasan yung ganitong mga bagay. Kaya sa mga baguhang katulad ko, ituloy nyo lang. Huwag nyong sukuan. Talagang ganyan ang buhay sa pagkakambing. Kaya maraming salamat po sa lahat ng sumusuporta sa ating YouTube channel at pabutin nyo po ako ng one thousand followers or mas higit pa. Maraming salamat po sa inyo. Siguro magkakaiba po tayo. Pwede po kayong mag-suggest ng pwede pa nating ipakain kapag tag-ulan. I-comment nyo lang down below and huwag kalimutang mag-subscribe sa YouTube channel natin at i-click ang notification bell para update po kayo sa ganitong mga content. Let's goatfarming!